See guys kung sino pong mananalo sa amin dalawa.
No, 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 no. <laughs>
Good morning everyone! This is Twilight Angel na naniniwala sa kasabihang pangit man ako sa inyong paningin, wala akong pakialam. Ang mahalaga, maganda ako sa paningin ng my love ko. <laughs> So for today's video mga ka-Twilight ay billiard. Ayan po. Sabi nga guys, sundin ang hilig. So today, nagyaya ang aking my love na maglaro na kami ng billiard. Kaya hinanap po namin guys sa Google Map kung saan po may bilyaran dito sa Hong Kong. At yun nga po, nakita namin sa, sa may Wan Chai. So pinuntahan po namin guys para doon kami ay maglaro. Alam nyo guys, sa isang relasyon, hindi po mahalaga na puro labing-labing lang at patwitams-twitams lang po tayo. Ang mahalaga po ay enjoy natin ang ating mga araw na magkasama po tayo. Sabi nga, gawin natin yung mga bagay na hindi po natin nagagawa. Kasi doon mo yan makikita guys kung paano nyo i-enjoy yung mga bagay na ginagawa nyo sa tuwing magkasama kayo. Kasi guys, kung puro lambing-lambing lang, ay nako naman, nakakaumay po kaya. Mas masaya po yung ini-enjoy nyo yung day ninyo na gumagala, pumupunta kung saan, nag, uh, nag, uh, ano kayo ng mga bagong bagay na hindi nyo ginagawa. Tulad niyan, pagbibilyard. So, yan po yung naisipan namin guys. Kaya, ito po yung ginawa namin, nagbilliard kami. One hour lang naman po to guys, pero sulit po yung bayad ninyo. Hindi po siya ganun ka-expensive, mura lang. Tapos kung gusto nyo pong mag-order ng drinks, meron din po silang drinks dyan. At saka, okay po siya kasi bawat table is may mga ano pa, ano ito, nakabukod ba? Kaya, tingnan nyo po, kami lang pong dalawa yung nandyan. So, sa kabilang ano po is may mga tao din po. Sa may pinakabungad, kumbaga. Kaya maganda rin po guys. So, kung gusto niyo mag-billiard guys, dito lang po yan sa Wan Chai. Diyan na rin po kayo mag, uh, maglaro. So, in-enjoy po namin yung araw namin guys. Sulit na sulit. At uh, na-exercise ulit ako sa paglalaro ng billiard kasi matagal-tagal na rin po talaga ako hindi naglaro. Kaya hindi ko po alam kung marunong pa ako o Hindi na. Awa ng Diyos naman po guys, marunong pa naman ako kahit konti. Ayan nga. At hindi pa ako madadaya ng aking uh, partner naman. <laughs> Nakakatuwa po guys. Alam nyo guys, yung, yung tawag nito, unexpected na gagawin mo yung bagay na matagal mo nang hindi ginagawa. Kumbaga, para lang enjoy nyo yung life ninyong dalawa. Ang saya po guys, sa totoo lang. Ang saya na nagbabanding kayo ng partner nyo. Kaya try nyo po guys na ano, magbanding kayo ng partner nyo. Gumawa, <laughs> gawin nyo yung mga bagay na hindi nyo nagagawa. Sometimes, alam niyo, puntahan nyo yung mga lugar na hindi nyo napupuntahan. Mafe-feel nyo kung gaano kayo kasaya na kayong dalawa lang. Without any person na kasama po. Yung kayong dalawa lang. Ang sarap po sa pakiramdam guys. Believe me. So, yan guys. Samahan nyo kami until the end of our game. Wow.
Yeah. No. The eight in the middle. Okay, good. Say bye. Don't believe this girl. She said, I don't know how to play, but she know how to play very well. Bye. Thank you. Thank you. Oh, I put the fifteen already for you there.